Naku po! Isang napaka-kontrobersyal na balita ang umuusbong sa Amerika. Ang Alien Enemies Act ay ipapatupad na ni Trump at ito ay magbibigay sa kanya ng kapangyarihan upang mapabilis ang mass deportation. Ano nga ba ang mga epekto nito sa mga Pilipino at iba pang undocumented immigrants? Tatalakayin natin ang unang syudad sa Amerika na makakatikim ng bagsik ng batas na ito. Alam mo ba kung anong syudad ito? At hindi lang yun. Nangako ang gobyerno ng Pilipinas na tutulong sa mga kababayan nating maaapektuhan ng mass deportation. Pero handa nga ba ang Pilipinas sa mga hamon na dulot ng nalalapit na pag-upo ni Trump sa pwesto? Samantala, isang Pinoy ang ginulat ang buong Amerika, kilalanin si Sofronio Vasquez. Ano kaya ang kanyang ginawa na nagbigay inspirasyon at umantig sa puso ng marami? Mga kahistoryador, alam nyo bang noong kasagsagan ng kampanya ni President-elect Donald Trump ay madalas niyang ipahayag na handa siyang maglunsad ng pinakamalaking mass deportation sa kasaysayan ng U S? At ito ay kanyang gagawin sa kanyang ikalawang termino. Ang kanyang plano na ito ay ibinatay niya sa isang hindi gaanong kilalang batas na mula pa noong ikalabing walong siglo. Oo, tama ka mga kahistoryador. Ito ang tinatawag na Alien Enemies Act of seventeen ninety-eight na nagbibigay sa mga pangulo ng kapangyarihang hulihin at i-deport ang mga dayuhang mamamayan mula sa mga bansang kaaway. Matagal na itong ginagamit kahit noong seventeen hundreds hanggang eighteen hundreds. Ngunit bakit nga ba gusto niya muling buhayin ang isang batas na may dalawang daan at dalawamput anim na taong gulang? Ang sagot ay simple. Ang paggamit ng Alien Enemies Act ay magpapadali para sa Administrasyong Trump na mabilis na mahuli at i-deport ang mga imigrante na walang legal na dokumento. At higit pa rito, hindi na kailangang dumaan sa mga korte ng imigrasyon.
Kung isasagawa ni Trump ang kanyang mga plano, tiyak na magdudulot ito ng malawakang labanan sa korte, kung saan ang mga legal na aspeto ng batas ay magiging sentro ng debate. Para mas madali niyong maintindihan, bumalik tayo sa nakaraan. Sa panahon ng mga federalismo, marami ang naghangad ng makapangyarihang pamahalaan at matibay na ugnayan sa Great Britain. Nang sakupin ng France ang mga barkong pangkalakal ng U S, nagalit ang mga federalista, lalo na't ang mga Democratic Republicans. Pinangunahan ito ni Thomas Jefferson na sumusuporta sa France. Upang sugpuin ang mga ito, ipinasa ng mga federalista ang Alien and Sedition Act noong seventeen ninety-eight, kabilang ang Alien Enemies Act na nagbigay kapangyarihan sa presidente na kontrolin ang mga dayuhan. Sa kasalukuyan, hindi pa man nakakaupo muli si Donald Trump ay may mga tutol na sa plano niyang ibalik ang Alien Enemies Act of seventeen ninety-eight. Nangako ang mga civil liberties at immigrant rights group na magtataguyod ng matinding laban sa pamamagitan ng paghahain ng mga legal na demanda kung ipagpapatuloy ni Trump ang kanyang mga balak. Kung titignan kasi, ang Alien Enemies Act ay ginagawa lamang para paalisin ang mga individual na nakikitang banta sa seguridad ng Amerika, lalo na sa panahon ng digmaan at pananakop. Ngunit narito ang nakakagimbal na katotohanan. Hindi nagdeklara ng digmaan ang Amerika sa anumang bansa sa loob ng mahigit walumpung taon. At walang ibang gobyerno ang naglunsad ng pagsalakay sa teritoryo ng U S. Ang mga kartel ng droga na madalas itinuturing ni Trump bilang banta ay hindi naman tunay na pambansang pamahalaan mula sa Latin America. Kaya't hindi sila tumutugma sa mga pamantayan ng Alien Enemies Act. Ayon sa mga senior advisor ni Trump, wala ring sapat na ebidensya upang i-claim na ang mga gobyerno ng Mexico at Venezuela ay pinamumunuan ng mga drug cartel na umaatake sa seguridad ng U S. Ang kanilang argumento ay tila walang batayan, lalong-lalo na kung isasaalang-alang ang mga legal at makasaysayang precedent.
Anuman ang kanilang sinasabi, ang paggamit ng Alien Enemies Act sa panahon ng kapayapaan ay labag sa batas. Kung magtagumpay si Trump sa paggamit ng Alien Enemies Act, hindi lamang ito magdadala ng isa pang madilim na kabanata sa kasaysayan ng batas, kundi magbubukas din ito ng pinto para sa malawakang paglabag sa karapatang pantao at due process. Sa kabilang banda, ang Chicago ang unang city na pinangalanan na makakatikim ng bagsik ng mass deportation sa pagbabalik ni Donald Trump sa Enero. Sa isang kapanapanabik na pagtitipon ng mga Republican sa Chicago, ipinahayag ni Tom Homan, ang bagong border czar ni Donald Trump, ang kanyang matibay na plano para sa mass deportation. Sa kanyang pananalita, tinawag niyang may problema ang lungsod at estado ng Illinois dahil sa hindi magandang pamumuno ng alkalde at gobernador. Kaya sinabi niya na ito ang magiging unang syudad na kanilang babagsakan ng utos para sa mass deportation. Subalit, nanindigan pa rin naman si Homan na ang kanyang layunin na ipatupad ang batas ay hindi upang paghiwalayin ang mga pamilya at magdulot ng takot sa lahat, kundi isang batas na naayon sa seguridad mismo ng buong Estados Unidos. Ang kanyang mensahe ay malinaw. Kung ayaw ng alkalde na makipagtulungan, mas mabuting umalis umano ang mga ito. Ang mga anak ng undocumented immigrants ay kasama rin sa plano na nagdudulot ng takot at pangamba sa mga komunidad. Sa kabila ng mga hamon mula sa mga lokal na lider at mga pangako ng pagtutol mula sa mga Democrat, determinado si Homan na ipatupad ang kanyang agenda. Game on, anya, habang naghahanda para sa isang matinding laban na tiyak magiging makasaysayan sa U S. Good news naman, mga kahistoryador. Ayon naman sa ulat ng Inquirer dot net, ipinahayag ng mga ambasador at consuls general ng Pilipinas sa Estados Unidos ang kanilang matibay na pangako na tutulungan ang lahat ng Filipino, anuman ang kanilang katayuan. Sa harap ng mga malalaking pagbabago sa patakaran sa imigrasyon na inaasahang ipatutupad ng papasok na Administrasyong Trump.
Sa isang makabuluhang pulong na ginanap noong December ten hanggang eleven, tinalakay ng mga diplomat ang iba't ibang issue, lalo na ang imigrasyon, at naglatag ng isang coordinate response upang masiguro ang proteksyon at suporta para sa mga Pilipino sa Amerika. Sa isang pahayag na inilabas noong Huwebes, muling binigyang diin ng Philippine Embassy at Consulates General ang kanilang collective commitment na magbigay ng tulong at consular assistance sa mga Filipino nationals habang iginagalang ang mga umiiral na batas ng U S. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, tinatayang nasa two hundred fifty thousand hanggang three hundred thousand Filipino ang nanganganib ma-blacklist o ma-deport kung itutuloy ni Trump ang kanyang pangako para sa mass deportation laban sa mga undocumented immigrants. Hindi lamang imigrasyon ang naging sentro ng naging pagpupulong. Tinalakay din dito ang mga kamakailang pag-unlad sa relasyon sa seguridad at ekonomiya sa pagitan ng Pilipinas at U S. Kabilang ang mataas na antas ng pakikipag-ugnayan at mga kasunduan na nilagdaan noong nakaraang taon. Tinukoy din nila ang mga bagong batas na maaaring ipatupad at makakaapekto sa Pilipinas sa ilalim ng papasok na administrasyon. Patuloy na pinananatili ng Pilipinas ang kanyang presensya sa U S sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Washington D C at Philippine Consulates General sa Agana, Chicago, Honolulu, Houston, Los Angeles, New York at San Francisco. Sa kabila ng mga hamon, nakatuon ang gobyerno upang tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng bawat Pilipino saan mang dako sila naroroon. Pero siyempre, sumusunod at naayon pa rin sa batas ng Estados Unidos. Mga kahistoryador, sa ilalim ng bagong administrasyon ni Donald Trump, nagbabadya ang malaking pagbabago sa patakarang panlabas ng Estados Unidos na nagdudulot ng pangamba sa mga bansa tulad ng Pilipinas. Kaya ang tanong ngayon, handa na ba ang Pilipinas sa papasok na administrasyon ni Trump?
Kung pagbabasehan ang opinyon na inilathala ni Efren S. Cruz na inilabas sa Philippine Star, ang pangunahing palaisipan ngayon ay kung ang estratehiya sa Asia at China ay mananatiling pareho o magbabago. Dahil kung titignan ang naging pahayag ni Trump, nais niya nang itigil ang labanan sa Ukraine. At kung magkataon, maaring magbigay daan ito sa Russia na panatilihin ang nasakupang teritoryo at maaring masakop muli ang Ukraine dahil mawawalan ito ng malaking porsyento ng suporta na nagmumula sa Amerika na malakas na kaalyado ng bansa. Salungat ito sa matibay na posisyon ni Pangulong Zelensky na hindi makikipag-ayos sa Russia na pinamumunuan ni Putin. Sa gitnang silangan naman, nagpakita si Trump ng pag-iwas sa Syria na nagpapakita ng kanyang isolationist na pananaw. Sa kabila ng mga pahayag ni Trump at ng kanyang kalihim na si Marco Rubio tungkol sa China bilang pangunahing kaaway, nananatiling tanong kung handa nga ba silang harapin ang mga hamon mula dito. Lalo na sa Taiwan kung saan patuloy ang banta ng atake mula sa Beijing. Pero siyempre, ang potensyal na flashpoint ay ang Taiwan. Nagbabanta ang China na aatakihin ang Taiwan. Sa ngayon, may isang tiyak raw na maaring mangyari. Maaring magbago ang tono ng China sa gagawing hakbang dahil sa pagbabalik ni Trump. Maaring pag-aralan muli ng China ang kanilang susunod na gagawin. Ang pinakamalaking tanong raw rito ay kung ano ang magiging reaksyon ng Estados Unidos sa isang pagsalakay ng China o kahit na isang blockade sa isla na bansa. Mabilis rin daw ang pag-unlad ng China at inaasahan na magagawa nitong malampasan ang Estados Unidos pagdating ng twenty thirty-five. Kaya isang malaking hamon ang muling pagbabalik ni Trump sa pwesto. Ano ang kanyang gagawin para pigilan ang China? Sa gitna ng mga hamon ng agresyon ng China, ang tanong tungkol sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos ay nananatiling mahalaga. Mananatili ba ang ganitong kasunduan kahit si Trump na muli ang magiging Pangulo ng Amerika?
Sa huli, sa harap ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, kinakailangan ng Pilipinas na ipaglaban ang kanyang soberanya at palakasin ang alyansa sa mga kapwa biktima ng agresyon tulad ng Japan at Vietnam. Ang mga aral mula sa Ukraine ay nagpapakita na kahit ang maliliit na bansa ay maaaring lumaban laban sa mas malalakas na kapangyarihan. Sa kabila ng mga pagbabago, ang suporta mula sa kanluranin ay mahalaga upang mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Mga kahistoryador, Pinoy Pride. Isa na namang Pinoy ang nagpagulat, nagpakita ng angking talento sa Amerika noong December ten, twenty twenty-four. Sa mundo na puno ng mga hamon at pagsubok, tila isang bituin ang sumiklab mula sa dilim sa katauhan ni Sofronio Vasquez. Siya lang naman ang nagmarka sa kasaysayan bilang kauna-unahang Filipino at Asian na nanalo sa The Voice U S A Season twenty-six. Ang kanyang mga nakakabighaning pagtatanghal ng Unstoppable ni Sia at A Million Dreams mula sa The Greatest Showman ay nagbigay inspirasyon at nagpasaya sa puso ng maraming tao. Sa kanyang tagumpay, nakuha niya ang titulo kasama ang tumataginting na one hundred thousand dollars grand prize money. Instant millionaire si Kabayan. At hindi lang yan, sigurado na rin ang mga recording contract mula sa mga sikat na music industry sa Amerika. Mula pa sa blind auditions, ang makapangyarihang boses ni Sofronio habang umaawit ng I'm Going Down ni Mary J. Blige ay nagpasiklab ng lahat ng upuan ng apat na coach na sina Snoop Dogg, Michael Bublé, Reba McEntire at Gwen Stefani. Sino nga ba itong si Sofronio? Mula sa Mindanao, ang tatlumpu't dalawang taong gulang na mang-aawit ay unang sumubok sa larangan ng dentistry sa Misamis University. Subalit, matapos pumanaw ang kanyang ama noong twenty twenty-two, nagpasya siyang ituloy ang kanyang pangarap sa musika.
Lumipat siya sa Utica, New York, kung saan sabay niyang pinagsabay ang mga trabaho bilang dental assistant habang pinapanday ang kanyang karera bilang isang mang-aawit. Bago pa man siya sumikat sa U S, si Sofronio ay naging kilalang pangalan na sa Pilipinas. Nagsimula siya noong twenty eighteen sa Tawag ng Tanghalan, kung saan nakilala siya ngunit hindi nakamit ang tunay na tagumpay. Muli siyang sumubok noong twenty nineteen sa All-Star Grand Resbak. Umangat siya at nagtapos bilang ikatlo. Mula sa simpleng simula hanggang sa makislap na tagumpay sa internasyonal na entablado, ipinapaalala ni Sofronio Vasquez na ang mga pangarap ay dapat ipaglaban. Sa bawat nota at bawat pag-awit, itinatampok niya hindi lamang ang watawat ng Pilipino, kundi pati na rin ang walang hangganang talento at puso na mayroon tayo. Ang kwento ni Sofronio ay tunay na isang inspirasyon para sa lahat. Isang paalala na kahit gaano man kalayo ang ating pangarap, may paraan upang maabot ito. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo na balak buhayin ni Trump ang Alien Enemies Act of seventeen ninety-eight? Pabor ka ba rito? Handa na nga ba talaga ang Pilipinas sa darating na administrasyon ng bagong Pangulo ng Amerika? Comment down below ang inyong mga opinyon.